Okay, magandang tanghali. Magluluto tayo ngayon ng gulay na may ano, malunggay. Malunggay. Yung mga ingredients natin na gagamitin, mga malunggay, isda, at itong konti nating mga lamas.
Dahil sa ito ay kumukulo na, ilalagay na natin yung ating mga fish da. Fish da. Fishy. Fish. One, three. You're diving in sea.
Okay, takpan.
And the next is, ilalagay na natin yung spring onions. Yan. Ilagay na rin natin ang siling espada.
And last but not the least,
ilagay natin ang malunggay. Taktak lang. Okay, check. Okay, malapit na. Okay, luto na. Done.